Magandang gabi mga bossing. Ito yung puzzle natin pinost. Okay. Unang sulong ang pula. Talo ang itim. Ang pula pataas. Ang itim pababa. Okay. O, yan ang position. <clears throat> Ano ang best move ng pula para talunin ang itim? May nagsasabi na ito. Meron din nagsasabi na ito. Okay. Meron din nagsasabi na ito. So, alin kaya? So, ipapaliwanag natin, no? Unahin natin yung nagsabi na dito raw. Yan. Kapag dyan tumira mga bossing, tatablahan ka. Bakit? Susulong dito, oh. Di ba? Kung dito ka kakain, matatatluhan ka. Okay? E paano kung umatras ka? Ito ang gagawin sa'yo. Yan, oh. Dito siya, oh. Ayun, nandun na siya, malayo na. Di ba? Doon. Hmm. Dadama dito. Pag ilag mo, pupunta dito. Tabla yan. Kasi susulong ka doon. Kain dito ang itim. Papakain mo. Hindi na maabutan ng itim. So, tabla, no? So, yung fourteen fifteen, tabla mga boss. Okay, balik natin. <clears throat> Tabla pala doon. Okay. So, meron naman nagsasabi na ito. two fifteen. Tapos, sulong dito. Okay. Maganda kung dito kakain ng itim. Baka sakali. Eh, paano kung dito? Oh. Ay di, dadama. Yun, oh, dadama. O, di ba? Tabla yan. Mga bossing. Hindi naman iilag yan eh. Di ba? Ang gagawin dyan ng itim, papakain. one, two, three. O, tabla. O, paano mo pahabulin yan? Ayan na, oh. Ayan na, oh. Oh. Dama. So, tabla doon, mga boss. Okay. So, saan siya matatalo? Ito, papakita natin. Ito ay puzzle na nangyayari talaga sa totoong, ano to, mga ending game, no? O, ang key move, maganda ito. Yan. Mapipilitan siya pumasok dyan eh. Pagpasok niya dyan, Dalawang bagay na pwede ka manalo. Pwede ito, pwede ito. Yan o. Dito ka. Obligado dos, di ba? Yan. Dadama ka doon. O, panalo ka na dyan. Pag sumulong siya dito, pakain mo lang yan. Yan o. Matatluhan, di ba? <clears throat> Pag dito siya, ganun pa rin. Pakain mo lang yan. Mabubutas. Kaya, ang mangyayari, dito siya. Yan. Ang gagawin mo, sisingitan mo ngayon. O, sisingit ka. Okay? Pag dito siya umilag, ay la, talo. Malamang dito yan. O, kain ka naman doon. O, ngayon, pwede siyang sumulong dyan, dyan, dito, doon. Okay. Kapag dito siya mga boss, idadama ka lang. Kitang-kita naman yan. Di ba? Kitang-kita yan, oh. Pag umilag yon, eh, di pakain mo. Yan, oh. Oh, di ba? Okay. Balik natin. Pag ito isinulong, dadama ka. Pag ito isinulong, ganun din, dadama ka lang din. Para pag iilag niya yon, oh, di papakain mo naman dito. Kain dalawa. Okay, balik natin. Nandiyan na, no? Yan, nandyan. Yung sinabi natin, pag dito sumulong, dadama ka. Pag dito sumulong, dadama ka. Paano kung dito? Yan. Kapag dito o dito, ang tira mo lang dyan, ano ba dito, gaganon ka.
Nag-ano mo na higaan ni Mama Gina.
Ayun. Eh, di balik siya sa, ano niya, sa kampo niya, kainin mo to. Di ba? Oh.
Naugol ata ano yan. Hindi naman
Ganon din kung dito siya. Hilahin mo lang dito, kain siya, balik siya sa kampo niya. Kain mo to. Ay, di control mo na ang laro. Yan o. Hmm. Di ba? Hmm. Iilag doon. Oh. Doon. Oh. Kontrolado. Okay. Ayan yung sagot natin doon. Oh. Pwede rin doon sa ano, doon sa tawag nun.
Bakit basa?
Pwede rin dito sa ano eh. Minatawag. Yan. Pwede rin to. Oh. Dito siya. Saan siya? Dito. Ayun nga, nadong ka na oh. Pag dito siya, dito ka.
Kasi lang
Siyempre kung dito siya, dadama ka lang dyan eh. Eh malamang, dito siya. Oh, idadama mo.
ay mamaya.
Pag pinakain, tapos dito siya, Talo pa rin, no? Dito ka lang eh. Iilag, pababalikin mo yan eh. Oh, dama ka doon. <clears throat> Ilag. Dito ka. Ilag. Ayun, maabutan mga boss. Oh, pwede, pwede ron sa anong yon. Pwedeng dumaan doon, maganda rin doon. Panalo din doon mga bossing. Yan oh. Dito siya, dito ka. Kain. Wala na ba isang choice eh? Ito lang eh. Adi, doon ka na. Dito siya, doon ka. Dito siya, dama ka. Okay. Pag umilag, oh, pwede naman. Punta ka ng gitna. Oh. Dito siya, oh, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. Dito siya, oh, dito ka lang. Lamang ka na eh. Pakain. Doon. Oh. Okay. Ayan ha. Nakuha na. Nakuha na mga bossing. Yan ang ano, ang key move doon sa position nating pinakita. Alright, thank you for watching mga boss.